Hello guys, this is News Listener by Angelo. Salamat po sa mga manonood. At uh, pag-usapan naman natin yung uh, recently na balita. Uh, gusto ko lang siyang i-topic uh, for today's video. At kung saan sinabi ng O V P spokesperson na will save millions if Supreme Court decides versus Sara Duterte impeachment trial. So, sa madaling salita, sa Tagalog, kung nag-decide ang Supreme Court na ibasura yung impeachment trial ni Sara, eh makakasave tayo ng milyon-milyon. Okay. Well, uh, para sa akin, tama naman yun. Makakasave ka talaga. Pero ang hindi tama, eh yung hindi pag-usapan kung anong nangyari doon sa funds na nagastos ni Sara Duterte. Diba? Kung isipin nyo, oh, oh, so, ang, oh, so para sa kanya, uh, para siguro sa kanyang boss, eh pag hindi na pinag-usapan, eh wala na. Uh, wala na. Uh, kumbaga, okay lang ang gina- ginastos yung pera, diba? Para sa kanila, okay lang. Pero sa mga taong nag-iisip, nagbabayad ng buwis kada buwan, diba? Pupunta ka ng grocery, uh, bayad ka ng kuryente, ng tubig, nagbabayad ka ng buwis eh, di ba? So pupunta lang ba yun sa wala? Siyempre hindi, di ba? Okay, so let's go down here from G M A News. Uh, sabi dito, the government will be able to save money, millions worth of public funds, should Supreme Court decides in favor of the petition seeking dismiss the impeachment against Vice President Sara Duterte. Kasi last time, nag-file ng petition si Sara Duterte at saka isang grupo na taga Davao City na mga Duterte loyalist din. O, diba? Okay, sabi dito, if the Supreme Court says there is no need because it should dismiss for technical reasons or whatever reasons the court gives uh, for its impeachment trial, that is fine. Well, sa kanila, fine eh. Pero sa amin, hindi eh. Para sa mga taong gustong malaman kung anong nangyari sa pera ng bayan, gusto namin ituloy. Diba? Okay. Nakakahiya naman dun sa mga taong nagbabayad ng buwis, tapos yung iba, uh, especially sa kanila, ay okay lang. Hindi na, hindi na kaya, hindi na pwedeng, hindi na dapat ituloy, di ba? So ano ba yun? Ano, para, kumbaga parang, uh, para sa isang government official, okay lang sa, sa, sa inyong gumastos ng ganun. Di ba? Uh, para sa akin, para sa akin din, kung ang Supreme Court ay naniniwala sa konstitusyon base sa rules ng impeachment, dapat ituloy. Bakit? Eh, ah, kailangan ng taong bayan ng sagot, 'di ba? Hindi pwede yung wala, wala silang, ah, wala na lang sasabihin. Uh, ma- mababalewala na yung pera ng bayan. Okay? At sagot ko lang doon sa sinabi ng spokesperson. Actually, mas mabuti pong matuloy yung impeachment. Bakit? Eh, kailangan kung, kung yung pera na ginastos ni Sara Duterte, hindi lang yung one hundred twenty-five, ah, pati yung five hundred doon sa DepEd. Kung, kung uh, mapapatunayan na yung pera ay hindi nagasto ng tama, dapat niyang ibalik, 'di ba? Yung pera na yon. At tapos, dapat mawala na siya sa serbisyo. Eh, kasi, ano na yan eh, uh, hindi mo ginastos ng tama. Kumbaga, yung trust ng publiko nawala na, 'di ba? At makakasave pa tayo ng mas maraming pera. Bakit? Eh, yung mga opisyal ng gobyerno, uh, katulad ni Sara Duterte, pag nalaman na yung pera ay mali ang pagkakagastos, so that means next time, hindi na ito mangyayari, di ba? Magiging palatandaan na to, natatandaan na to ng mga officials ng gobyerno at pati na rin yung mga tao naniniwala ng yung dapat binoboto nila ay may merong uh, competence at dapat yung kanilang pagiging public officials ay dapat para sa public, hindi para sa kanilang pangsarili, 'di ba? Yun, makakasave tayo ng pera pag nakuha natin yung pera, uh, yung pera na na, na ginastos ni Sara Duterte at mapunta ulit sa kaban ng bayan, yung perang nawala. O, di ba? Mas mabuti na yon kaysa sa hindi na ituloy. Okay? So guys, thank you for listening. If you have any suggestions or comments, you can write it down and I'll see you in the next video. Salamat po. Thank you.